Sa, ayun, ikwikwento ko lang sa inyo bakit na paano yung sa mukha ko. Ah, one time, nung linggo, bago lang, linggo lang, ah, inom kami, nagyaya na sa Benyag, dumaan ako, ah, pabigay yung premium, ang problema, sabi ko saglit lang ako inom, napasarap yung inom ko, bumiyahe ako. Pagbiyahe ko, patay. Sumimplang ako, di ko alam kung nakatulog ba ako. Pero dalawang beses daw ako sumimplang. Una daw, bumagsak lang ako bigla. Ibig sabihin, nakatulog ako. Pangalawa, sumimplang na ako sa may expressway dito sa Santa Cruz, Pulo. Ang nakarescue sa akin, yung H P G ng taga-Bicutan. Doon ako dinala, inimpound ako ang motor ko. Pati ako, dinala ko. Kaya sana, ah, lesson learned na sa atin to. Ah, sa akin, sa sarili ko. Ah, pati na rin sa inyo, at least sinabi ko yung mga napakahirap talaga pagka nakainom ka, huwag ka na mag, ano, ah, huwag ka na mag-drive talaga. Talaga yung pinaka the best. Uh, safety first ka na sa sarili mo. Ah, binahagi ko to para lang kahit paano makashare ako sa inyo ng ano, kaalaman. O, nasa inyo na kung ano yung sasabihin nyo sa akin, basta sinabi ko lang yan sa inyo. Ah, ako, ah, tayo papunta naman tayo sa kamatayan. Pero ako, hindi naman ako takot. Kasi ako, para sa sarili ko, handa na rin naman ako. Tapos, ayun, ang nakadala sa akin, dinala ko doon. Sila yung nakarescue kasi doon ako banda sa may expressway. Santa Cruz Pulo, doon ako banda na simplang, tumilapon yung motor ko. Bumangga ako sa barricade ng ano, yung semento na barricade, harang, bangga ako. Kaya ito, nasugatan pa ako. Ito, yung buong katawan ko, sugat to. Meron dito. Makikita nyo sa ano ko, damit ko. Ya, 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 ya. Ah, ayan, marami yan sa likod. Ah, pati itong dito kabila, sobrang sakit. Kinabukasan ko lang na ano, dinala ko sa Bicutan. Pinauwi ako ng pulis. Ah, mga bandang alas diyes, pinauwi ako. Ah, naka-uwi naman ako sa awa ng Diyos kahit wala akong pamasahe. Nag one two three talaga ako. Sumakay ako ng Bicutan papunta Sucat. Tapos Sucat to Alabang. Tapos Alabang to Pacita. Tapos nagpasita to Sampe, ano ako, Santa Rosa. Yun, wala talaga pamasahe. Grabe.
Nag-alala na rin yung ano ko, ah, kinakasama ko. So ayun, kwento ko lang sa inyo para maging aware tayo. Sana ah, ako, sana pinag, pinagbigyan ako ng Panginoon na mabuhay pa uli. Ay, pangalawa, second chance ko na talaga to. Pinagbigyan niya ako. Ayan, pinapanalangin ko sa Panginoon na thank you Lord. Ah, sana bigyan niyo pa ako ng pagkakataon para magbago yung buhay ko. Marami akong ano, pinagdaanan sa buhay. And thank you and God bless sa inyo, Paps. Ah, ingat tayo tuwing nagda-drive tayo. Yun lang. Thank you.